Dalawang chicken.
Pili ka!
Hindi na kaya kami natulog.
Oh, balot.
Antok na antok ako eh.
Ay, ano ba yan?
Dali mo na dito at i-unbox na natin. Ano yan? Alo? Padala ng Lola?
Buksan natin.
Buksan na natin. Oh, mag-hi guys ka na.
Hi guys! Today may balot kami.
Ano balot? <laughs> Hindi to balot. Ano to?
Balot.
Hindi to balot.
Parcel ni Lola. <laughs>
Parcel to ni Lola galing Bicol. Buhatin mo nga.
Ano ba yun? Sa ibang bansa yung ano?
Package.
Package.
Package to galing sa Balikbayan box galing Bicol.
Balikbayan.
Uy.
Grabe naman pag pinag-asa nila.
Isali ko dito. Ay, may
Alis na dyan. Ay, ako. Kung ano na akong ginagawa mo.
Hello? <laughs> Kangaroo?
Ay, hindi niya pinapansin job job ko ha.
Ito na guys, ang aming... Huwag na muna, anak.
Eto yun.
Hindi niya pinapansin job job ko ha.
Padala si Lola sa amin. Tita Nene. Mainggit ka, Tita Nene.
Mama, bilis. Ito mo to po.
Ha?
Yung sa kabila.
Wait lang, di ko makantay eh. Abay, sabi niya kanina kay Jop Jop. Jop Jop, excited ka na ba? Kakain na tayo ng pili. <laughs> Pero hindi sa'yo <laughs> pwede yun kasi gatas lang sa'yo, sa akin lang. <laughs> Magmamadamot.
Oo, kanina eh. Gusto sumama. Ano to eh. Gusto niya daw makita si Lola niya eh.
Taran! Wait lang, isa-isa lang muna. Ano to? <laughs> Ay, gamot ni Mama to, gamot. Gamot ko to, guys. Ang binuhat.
Guys, ano din to, guys?
Ayan na oh.
Ano yan? Buksan mo na. Akin na, dali mo dito.
Oh.
Ano mabaho?
Wow! May...
Ay, yung gamot. Guys, yung paborito ko, guys, oh. Tuyo.
Yummy!
Yummy tuyo. Sabi ni Job, tuyo. Huwag mo, ay, winarap na. Yan yung kanya, guys, oh. Paborito niya. Tuyo again. Tingnan ko lang, hindi pa kami magka, ano nito. <laughs> Sa akin na ba to?
Ano ka nga? Karga nga, karga.
Tuyo.
No?
And this is, taran!
Hindi niya pinapansin job job ko ha.
Wow! Pili ka!
Taran! Pansit ba to? May pansit ba to kami? Dalawa.
Pili!
Ito, oh. Dalawa, oh. Dalawa.
Kasi magpadala kay Job Job. Yung para kay Job Job, nasaan?
Wala si Job Job. Ano kaya to? Ah, ito yung fish.
Pili again!
Yung isa. Ha?
Tapos sino? Ay, ito.
Oo.
Dalawa <laughs> to. Ay! <laughs>
Biligan, guys!
Lumalabas na yung mga paa ng chicken. Guys, may chicken kami.
Ay,
Ayoko chicken.
Dalawa.
walang buko.
Wala.
Biligan, guys!
<laughs> Naman. December na tayo magbuko.
Oh.
Buko mo tayo kay Papa.
Oh.
Ay, pamagpangit naman yan.
Guys, oh.
More.
Dalawang chicken.
Pamagpangit naman yan.
Native na chicken, dalawa. Thank you, Papa and Mother.
Guys!
Do, diyan ka na naman excited. <laughs> Pinagtatanggal na. <laughs> Okay, ito, chicken namin. Ah, sarap na ulam namin ngayon.
Guys!
Tapos ito, mayroon dito si Mama pinadala isda to. Nabuhay pa yung ano, oh. Yung bukbuk. Ito guys, yung fish na ano, hinanaan ba?
Guys! Mama, tingnan mo!
I-unbox na rin natin.
Mama!
Ay, okay, okay mo.
Okay.
I-unbox na rin natin to.
Guys, ang marami to, guys.
Nasaan yung kajop-jop?
Family tayo. Family day.
Family.
Family day!
Family day.
Family day, hindi ka makaka-attend na family day. Hindi sipon ka.
Oy, huwag mong buksan yan.
Huwag mo buksan yan, hindi yan sa atin. Hindi yan sa atin.
Bakit?
Hindi yan sa kay Mama.
Ha?
Oh, yan lang sa'yo, tsaka yung nandito.
Eh, bawal naman sa kanya yan. May ibo siya.
O kaya, itago mo muna yan.
Oo. Bawal daw sa matamis. Eh, matamis yan.
Dapat talaga guys, crab to. Eh, walang crab.
Why?
Kaya ito na lang. Doon, daming isda oh.
Eh,
Hindi ko na papakita guys, malansa eh. Pag naluto na, magmumukbang kami.
Ciao!
<laughs> Sarap ng ulam namin. So, sige na guys. Thank you for watching. Bye-bye na.
Bye!
Bye-bye guys. Thank you kay.
Ba't kami nakita dyan?
Lola.
Tsaka kay.
Tita.
Tapos sino pa?
Lolo.
Lolo.
Lolo. <laughs> Patay mo na.
Bye-bye, guys!
<laughs> Oh, patayin mo na yan.
Bye-bye! Uy!
Ay, binuksan na ang ubo mo.
Yummy. <laughs>
Bye-bye na. Gusto eh.
Oh, patayin mo na yan.